Nangyari na ba sa inyo na pumasok kayo sa isang silid, tapos bigla niyong nakalimutan kung bakit kayo naroon? O yung hirap na hirap kayong alalahanin ang pangalan ng artista sa paborito niyong pelikula? Halos lahat tayo ay nakakaranas nito. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang tamang pagkain sa inyong plato ay maaaring maging matibay na panangga para sa inyong utak? Pinoprotektahan ito mula sa pagtanda at maging sa nakakatakot na banta ng Alzheimer's disease. Ngayon, hindi lang tayo mag-uusap tungkol sa malusog na pagkain. Bubuo tayo ng inyong personal na arsenal ng pagkain para protektahan ang inyong memorya at katinuan ng isip sa mahabang panahon. Kaya manatili kayo hanggang dulo dahil ang pangunahing sikreto ay hindi lang isang produkto, kundi isang bagay na mas makapangyarihan na marami ang hindi man lang nakakaalam. Diretsahan na tayong magsalita. Ang Alzheimer's disease ay hindi lang pagiging makakalimutin dahil sa edad. Isipin ninyo, sa inyong utak, ang pinakamahalagang command center, nagsisimula ang mabagal ngunit mapanirang pamamaga. Lumilitaw ang tinatawag na amyloid plaques na parang basura sa kalsada, humaharang sa komunikasyon ng mga neuron sa isa't isa. Naghihiwalay ang mga koneksyon at nagsisimulang mawala ang mga alaala. Nakakatakot, di ba? Pero ang magandang balita ay maaari tayong lumaban at ang ating pangunahing sandata ay hindi matatagpuan sa botika, kundi sa simpleng grocery store. Nangunguna sa ating top ten ang isang tunay na kampiyon para sa matalas na isip, isang produkto na maituturing na gold standard para sa kalusugan ng utak. At ito ay walang iba kundi ang mamantikang isda. Pinag-uusapan natin dito ang salmon, mackerel, herring at sardinas. Ano nga ba ang kanilang pangunahing super kapangyarihan? Ito ay matatagpuan sa mataas na nilalaman ng omega three fatty acids. Isipin ninyo na ang inyong utak ay isang komplikado at abalang lungsod at ang mga brain cells or neurons ay ang mga gusali sa lungsod na ito. Kung gayon, ang omega three ang siyang dekalidad na ladrilyo kung saan itinayo at kinukumpuni ang mga membranes o ang mga dingding ng mga gusaling ito. Tinatayang animnapung porsyento ng ating utak ay binubuo ng taba at ang malaking bahagi ng tabang ito ay omega three mismo.
Pero hindi lang ito basta-bastang materyales. Ang omega three ay isa ring malakas na pangkat ng mga bumbero. Gaya ng napag-usapan na, madalas na nakaugat ang Alzheimer's disease sa matagalang pamamaga sa utak. Epektibong pinapawi ng omega three ang mga pinagmumulan ng pamamagang ito, pinoprotektahan ang mga neurons mula sa pinsala. Ang regular na pagkain ng mamantikang isda ay nakakatulong hindi lamang sa pagbuo ng bagong neural connections, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng mga luma. Dalawang serving lang sa isang linggo ay maaaring makabuluhang magpababa ng panganib ng pagbuo ng cognitive impairment. Mula sa kaibuturan ng dagat, lumipat tayo sa mga bukirin ng berry kung saan may naghihintay na mga tunay na maliliit na superhero. Kilalanin bilang pangalawa sa ating listahan ang blueberries. Ang mga berry na ito na mukhang simple lang ay isang tunay na kayamanan ng pinakamalakas na antioxidants, lalo na ang flavonoids na tinatawag na anthocyanins. Sila mismo ang nagbibigay sa blueberries ng malalim nitong kulay asul. Pero ano nga ba ang ginagawa nila para sa ating utak? Isipin na sa loob ng inyong katawan, patuloy na nagaganap ang isang di nakikitang labanan. Ang mga mapaminsalang molekula or free radicals ay umaatake sa malulusog na selula na nagdudulot ng tinatawag na oxidative stress. Parang kalawang ito na dahan-dahang kumakain sa metal. Sa parehong paraan, sinisira din ng oxidative stress ang mga selula ng utak. Pinapabilis ang pagtanda nito. Dito, pumapasok ang anthocyanins mula sa blueberries. Sila ang parang mga piling mandirigma na nagpapawalang bisa sa mga mapanirang elementong ito. Naiipon sila sa utak at pinapabuti ang koneksyon sa pagitan ng mga neuron, tinutulungan silang makipag-ugnayan ng mas epektibo. Ipinapakita ng mga pag-aaral na makakatulong ito upang mapabagal ang pagkawala ng memorya na dulot ng edad at mapabuti ang cognitive functions. Isang dakot lang ng blueberries araw-araw, ihahalo sa oatmeal, yogurt o kainin lang ng ganoon, ay magbibigay na sa inyong utak ng matinding proteksyon laban sa kalawang ng panahon. Ngayon, dagdagan naman natin ang ating pagkain ng kakaibang kulay at kakaibang amoy. Ang susunod nating bida ay galing mismo sa Asia at kilala bilang ginintuang pampalasa.
Walang iba kundi ang kurkuma. Ang pangunahing sikreto nito ay ang aktibong sangkap na tinatawag na curcumin. Ito ang nagbibigay ng kakaibang dilaw na kulay sa pampalasa at may taglay na kahanga-hangang kakayahang magpagaling. Ang curcumin ay isa sa mga pinakamabisang natural na panlaban sa pamamaga. Gumagana ito sa antas molekular, hinaharangan ang parehong daanan ng pamamaga na tinatarget ng maraming gamot. Ngunit ang pinakakahangahangang katangian nito para sa ating utak ay ang kakayahang lampasan ang blood-brain barrier. Ito ay parang isang mahigpit na tagabantay na nagpoprotekta sa utak mula sa mga mapaminsalang sangkap na galing sa dugo. Nalalampasan ng curcumin ang harang na ito at nagsisimulang kumilos ng direkta sa loob ng utak. Ipinapakita ng mga pag-aaral na direkta itong nakakatulong sa paglilinis ng utak mula sa amyloid plaques, ang mga basura na deposito na pangunahing senyales ng Alzheimer's disease. Bukod pa rito, pinasisigla ng curcumin ang produksyon ng brain-derived neurotrophic factor o B D N F. Ito ay isang protina na kumikilos bilang pataba para sa mga neuron, nagtataguyod ng kanilang paglaki at pagbuo ng mga bagong koneksyon. Oras na para makipagkaibigan sa gulay na noon ay ayaw na ayaw natin noong mga bata pa tayo. Ang ikaapat nating tagapagtanggol ng utak ay ang broccoli. Ang berdeng mandirigmang ito ay sagana sa vitamin K. Maaaring hindi mo ito madalas marinig, ngunit kritikal ang kahalagahan nito sa ating utak. Ang vitamin K ay may mahalagang papel sa pagbuo ng sphingolipids, isang natatangi at napakakapal na uri ng taba. Ito ang pangunahing sangkap ng mga lamad ng selula ng utak. Maaari nating sabihin ito ay parang sobrang tibay na insulation o balot para sa mga wiring ng iyong nervous system na nagsisiguro ng mabilis at malinaw na pagpasa ng mga signal. Isang tasa lamang ng lutong broccoli ay nagbibigay ng higit sa isandaang porsyento ng inirerekomendang arawang dami ng vitamin K. Pero hindi lang yon. Ang broccoli ay naglalaman din ng iba't ibang compounds tulad ng sulforaphane na may matinding antioxidant at anti-inflammatory na epekto. Ang mga sangkap na ito ay tumutulong protektahan ang utak mula sa pinsala at sinusuportahan ang kakayahan nitong magpagaling sa sarili.
Kaya, ang isang serving ng steamed broccoli o sa salad ay hindi lang basta palamuti sa iyong plato. Ito ay isang direktang pamumuhunan para sa mahabang buhay at kalusugan ng iyong isip. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga maliliit pero ubod ng lakas na kakampi na madalas nating hindi gaanong napapansin. Panglima sa ating listahan, ang buto ng kalabasa. Huwag ninyong basta-basta itapon ang mga ito tuwing nagluluto kayo ng kalabasa. Ang simpleng merienda na ito ay punong-puno ng mahahalagang sustansya para sa ating utak. Una, ang zinc. Ang mineral na ito ay lubhang mahalaga sa paghahatid ng nerve signals. Ang kakulangan nito ay iniuugnay sa maraming neurological conditions, kabilang ang depression at maging ang Alzheimer's disease. Pangalawa, ang magnesium. Ang magnesium ay mahalaga para sa pagkatuto at memorya. Ang mababang antas ng magnesium ay maaaring magdulot ng migraine, pagkabalisa, at iba pang problema. Pangatlo, ang copper. Ginagamit ng utak ang copper para kontrolin ang nerve signals at ang kakulangan nito ay maaari ring magdulot ng problema. At pang-apat, ang iron. Ang kakulangan sa iron ay kadalasang nararanasan bilang pagkalito sa pag-iisip o brain fog at pagbaba ng cognitive functions. Ang buto ng kalabasa ay naglalaman ng lahat ng apat na elementong ito sa sapat at makabuluhang dami. Isang dakot lang sa isang araw ay magbibigay sa iyong utak ng matinding suporta. Tinutulungan itong gumana ng malinaw, mabilis, at walang aberya. Ito ang perpektong merienda para sa utak. Narito ang isang napakagandang balita para sa lahat ng mahilig sa matamis. Ang ika-anim naming produkto ay patunay na ang masustansya ay maaaring maging napakasarap. Ang tinutukoy ko ay dark chocolate at ang susi rito ay ang dark. Ang tunay na benepisyo ay wala sa asukal o gatas, kundi sa kakao mismo. Kung mas mataas ang porsyento ng kakao na nilalaman nito, perpekto kung pitumpu porsyento o higit pa. Mas maganda para sa iyong utak. Ang kakao at syempre, ang dark chocolate ay mayaman sa mga espesyal na antioxidant, ang mga flavonoid. Ang mga compound na ito ay may kahangahangang katangian. Pinapabuti nila ang sirkulasyon ng dugo, lalo na sa utak.
Nakakatulong ito na palawakin ang mga daluyan ng dugo na nagpapataas ng daloy ng dugo at kasama nito ang oxygen at mga sustansya patungo sa mga neuron. Isipin na parang binuksan mo ang lahat ng pintuan ng dam at ang ilog ay bumilis at lumaki ang agos. Tinatayang ganoon din ang nangyayari sa daloy ng dugo sa iyong utak. Ipinakita ng mga pananaliksik na ang mga flavonoid ay may kakayahang magtipon sa mga bahagi ng utak na responsable sa pag-aaral at memorya. Ang ilang piraso ng dekalidad na dark chocolate araw-araw ay hindi lang isang simpleng kasiyahan, kundi isang tunay na ehersisyo para sa iyong mga daluyan ng dugo at suporta para sa iyong memorya. Ngayon, dumako tayo sa isang produkto na tila ba mismong kalikasan ang nagbigay sa atin bilang isang pahiwatig. Tingnan ninyo ang hugis nito. Halos kamukhang kamukha ng utak ng tao sa maliit na anyo. Tama, ang ating ikapitong tagapagtanggol ay ang walnut at ang pagkakahawig na ito ay hindi lang basta nagkataon. Ang mga walnut ay isa sa pinakamahusay na plant-based na pinagmumula ng omega three fatty acids na ating nabanggit kanina. Sa partikular, mayaman ito sa alpha-linolenic acid. Ginagamit ito ng ating katawan upang makagawa ng sarili nitong omega three, na lubhang mahalaga sa pagbuo ng cells ng utak at laban sa pamamaga. Ngunit kalahati pa lang iyan ng kwento. Ang mga walnut ay isa ring mahusay na pinagmumula ng vitamin E. Ang bitaminang ito ay isang malakas na fat-soluble antioxidant. Direkta itong pumapasok sa cell membranes at pinoprotektahan ang mga ito mula sa pinsala ng free radicals. Maihahalintulad ito sa paglagay ng protective coating sa isang sasakyan upang maiwasan ang kalawang. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang regular na pagkain ng walnut ay may kaugnayan sa pagpapabuti ng mga resulta sa cognitive function test. Isang dakot lang araw-araw bilang merienda o idagdag sa inyong salad at binibigyan ninyo ang inyong utak ng dobleng proteksyon bilang mahalagang sangkap sa pagbuo ng cells at bilang matibay na panangga laban sa oxidative stress. Magdagdag tayo ng kaunting sikat ng araw at sigla sa ating listahan. Ang ikawalong item sa ating listahan ay isang tunay na bitamina boost.
Siyempre pa, ang pinag-uusapan natin ay ang mga dalandan at iba pang citrus fruits. Alam nating lahat na ang dalandan ay mayaman sa vitamin C, pero marami ang nag-iisip na para lang ito sa immune system at panlaban sa sipon. Sa totoo lang, ang vitamin C ay isa sa mga mahalagang antioxidant para sa kalusugan ng ating utak. Ang utak ay lalong madaling masira dahil sa free radicals, at ang vitamin C ang isa sa mga pangunahing panlaban dito. Nini-neutralize nito ang mga mapanirang molecules na ito. Pinipigilan ang pagkasira ng cells at pinapabagal ang proseso ng pagtanda. Ang mataas na lebel ng vitamin C sa dugo ay nauugnay sa pagbuti ng performance sa mga gawain na nangangailangan ng atensyon, memorya at bilis sa paggawa ng desisyon. Ang nakakatuwa ay hindi kayang gumawa o mag-imbak ng vitamin C ang ating katawan, kaya kailangan nating makuha ito sa pagkain araw-araw. Isang medium-sized na dalandan lang ay sapat na para sa pang-araw-araw nating pangangailangan. Pero huwag din nating kalimutan ang grapefruit, lemon at bell pepper. Sila rin ay mahuhusay na pinagmumulan ng vitamin C na mahalaga para sa ating isip. Panahon na para burahin ang isang napakatagal na at nakakapinsalang paniniwala tungkol sa nutrisyon. Sa loob ng maraming taon, hindi makatarungang itinuring ang pagkain na ito bilang kalaban ng kalusugan dahil sa kolesterol. Ngunit ngayon, alam na natin ang totoo. Ang ikasyam nating mahalagang pagkain para sa utak ay ang mga itlog. Ang mga itlog ay isang tunay na kayamanan ng nutrisyon. Ngunit para sa utak, may isang sangkap na napakahalaga, ang choline. Ang choline ay isang sangkap na ginagamit ng ating katawan para makabuo ng acetylcholine. At ang acetylcholine ay isa sa pinakamahalagang neurotransmitter. Isipin niyo ang isang kartero na naghahatid ng mga sulat mula sa isang bahay patungo sa iba. Ganito rin ang acetylcholine. Isa siyang napakabilis at mapagkakatiwalaang kartero sa inyong utak. Siya ang responsable sa paghahatid ng mga signal na may kaugnayan sa memorya, pag-aaral at maging sa regulasyon ng ating kalooban. Ang sapat na choline sa ating dieta ay nakakatulong upang mapanatili ang istruktura ng mga cell membrane at masiguro ang maayos na daloy ng serbisyo ng kartero sa loob ng utak. Ang mga pula ng itlog ay isa sa pinakakonsentrado at madaling makuha na pinagkukunan ng choline.
Bukod pa rito, ang mga itlog ay nagtataglay din ng B vitamins na may mahalaga ring papel sa pagpapanatili ng kalusugan ng nervous system. Kaya huwag matakot sa mga itlog. Tunay itong kaibigan at katulong ng inyong utak. At sa pagtatapos ng ating top ten, narito ang isang produkto na mas maituturing na inumin. Ito ay isang tunay na eliksir ng karunungan na libo-libong taon nang kilala ng sangkatauhan. Ang ikasampung numero natin, ito ay green tea. Bakit nga ba ito napakabisa para sa ating utak? Naglalaman ito ng dalawang pangunahing sangkap na perpektong nagtutulungan upang bigyan tayo ng benepisyo. Una, ang caffeine. Alam kong pamilyar ka rito. Oo, meron din nito sa kape. Pero sa green tea, mas kaunti ang nilalaman at mas banayad ang epekto sa atin. Haharangan ng caffeine ang adenosine, isang substance na nagdudulot ng antok. Kaya naman tumataas ang ating pagiging alisto at kakayahang mag-concentrate. Pero ang caffeine ay mayroong napakagaling na kapartner, ang amino acid na L-theanine. At ito, ito ang tunay na henyo sa likod ng kakaibang epekto ng green tea. Ang L-theanine ay may kakayahang lumusot sa blood-brain barrier at pataasin ang aktibidad ng neurotransmitter na GABA na siyang nagbibigay ng pagiging kalmado at nakakababawas ng pagkabalisa. Bukod pa rito, pinapataas din nito ang level ng dopamine at alpha waves sa ating utak. Ang kinalabasan ay isang natatanging epekto. Nakakaramdam ka ng pagiging alerto at focused dahil sa caffeine, pero mananatili kang kalmado at relax dahil naman sa L-theanine. Ang kalagayang ito ay madalas tawaging calm alertness, isang perpektong estado para sa mas produktibong pag-iisip at mental na trabaho. Higit sa lahat, mayaman din ang green tea sa antioxidants na polyphenols na nagbibigay proteksyon sa utak mula sa pagtanda. At ngayon, ang twist na ipinangako ko sa inyo. Nabanggit natin ang sampung kahangahangang pagkain. Bawat isa ay parang superhero para sa ating kalusugan. Pero narito ang malaking katotohanan. Walang isa sa kanila ang gagana ng mag-isa. Ang pagbili lang ng salmon or pagkain ng napakaraming blueberries habang binabalewala ang iba pa ay parang pagtatangkang bumuo ng bahay gamit ang isang ladrilyo lang.
Ang tunay na sikreto at pinakamabisang proteksyon para sa iyong utak ay hindi lang isang individual na pagkain, kundi ang kabuuan o kombinasyon ng mga ito. Ito ay ang tinatawag na synergy. Kapag ang lahat ng sustansyang ito, ang omega three, antioxidants, bitamina at mineral, ay nagtutulungan, lumilikha sila ng isang matibay at hindi matitinag na kalasag. Ito ay parang pagbuo ng isang Avengers team para protektahan ang iyong isip. Ang kanilang lakas ay nasa pagtutulungan ng kanilang grupo. Kaya naman, ang tinatawag na Mediterranean diet na mayaman sa isda, gulay, mani at healthy fats ay itinuturing na golden standard para sa malusog na utak. Kaya, mag-summarize na tayo. Ang pagprotekta sa utak laban sa pagtanda ay hindi isang komplikadong agham na para lang sa iilan. Ito ay ang iyong sadyang pagpili sa grocery store. Masarap ito, abot kaya, at talagang gumagana. Hindi ka lang kumakain, namumuhunan ka sa iyong malinaw at masayang kinabukasan. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung may natutunan kang bago at kapaki-pakinabang, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga susunod na episode. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Alin sa mga produktong ito ang kasama na sa iyong dieta? O alin ang balak mong unang idagdag? Isulat sa comments, pag-usapan natin.